Ang dami!
Laki.
Yo, yo!
Uy, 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 uy!
Bangus yan?
Puro pala.
Hindi ka makawala.
Nakawala yun.
Kami galing sa Pantadala.
May ano, water lily pa.
Madali agad ako, no?
Ang dami lamok.
At doon! Lalaki no. Malayo. Yung isda na layo.
Ge, ge, ge.
Tatlo. Pangatlo.
Bikaw, bikaw, bikaw.
Nawala yung nawala ang huli nyo kanina <laughs> yun. Bumabalik na.
Nabalik na dito.
Bumabalik yung biyaya.
No, nabalik na yung laki. Lalaki yun.
Ako kasi umalis na nakapag.
Watalin!
May ilaw ba yun? Ah, ito no? Japon?
Wala.
Dapat lagyan ng ilaw.
May nakatama ka rin. Ge.
Tingnan mo kasi binibidyo.
Oh, cool.
Ay mo kasi tingnan niyo. Hindi doon niya nakatingin sa baba. Doktor yun. Tigilan mo pagpato. Papatid kita kay Lea, kay Jampo. Sige. Wala tayo nga tayo na
Ito na. Oh, sige.
Kasi ka to, laki na nga. Dito man ano kay Mabi.
Ano?
Parang lighter.
Ala, lighter oil nga.
Kasi ito sa ito eh.
Yung ibon na liit. Sa akin hindi.
Uy, ba't baka bibigyan sigarilyo ah?
Liit pa.
Yun, yun, yun.
Meron. Biyaya.
Yeah.
Nandito na.
Ay, bangus. Ay, bit-bit pala.
Dito dito wala.
Taiwan.
Buwan-buwan.
Buwan-buwan.
Kulay red yung mata.
Kulay red.
Kahit baba mo kasi dito. Oo na, isa ka na.
Sa labas siguro.
Baka nasa atin.
Lulo.
Ito, wala.
No, ulo.
Wala, ano, idol. Wala, mga idol.
Nangakolong.
Ha?
No, ang laki. Ah, ang bagal niya nung huli isda.
Yo, yo. Ah, may ibabaw. May ibabaw, laki. Yan. Uy, gumagatit, gumagatit.
Mga tawan-tawa yung mga kasamahan.
Laki.
Uy, ano tayo?
Ay, dami yata ng laman. Ay! Yan na ba? Yan na, yan na, yan na.
Yun o. Pumapaibabaw eh.
Tignan natin. Ay, ay.
Ano wala?
Yeah.
Oh, tumatalon.
Ayun.
Uy, dami!
Ay, wala.
Nakawala, sayang!
Ang dami. Ay, nalay. Kanduli. Eh.
Ay, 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 magkakawala! Ay, makakawala isa.
Ang ingay na.
Wow!
Ingay-ingay natin eh.
<laughs>
Hindi ka makawala.
Nakawala isa.
Oo.
Oo, sayang laki.
Yaman, baka may kanduli. Titira mo.
Lalagnatin pa.
Ayaw niyo pa mandalaw ah.
Ay.
Kate, te, ayaw niyo pa mandalaw ah.
Huwag ka muna tumakas.
Tapos yung timba na may nalaglag na.
Huwag ka muna tumakas.
Di mo,
Uli.
Laki, mga jumbo, mga lods.
Laki.
di mo.
May iyan na.
Mamaya ka na tumakas.
Oh, itlogan.
<laughs>
Itlogan yan.
Ate, ganyan.
Mamaya ka na tumakas.
Wala kang pang ano na.
Wala nga eh.
Sa taas niyo ilagay para pag tumalon.
Eh, yung ano, eh, itong biya.
Ang ganyan na hawak ko sa'yo. Ganyan ko sa'yo mga kumuha nina. Tigis.
Kaya ko dito.
5,000 pa naman yung cellphone mo na yan.
Original.
Papalitan ng 10,000. Pang matagal.
Ang bagal yun dito. Ang bagal.
Meron bumaril kanina sa taas. Sa amin eh.
Nabombet tayo ngayon. Na-jackpot.
Ay, umakyat ka dito.
Ito, meron.
Umakyat ka dito.
Ito, meron.
Pumapaibaw ko na naman.
Wala.
Wala pa isa eh.
Sabi mo.
Wala.
Ay.
Tandaan lang kasi.
Yo.
Kaya, dalawa wo. Laki.
Eh, laki-laki ay.
Ay, kaya ko tatlo.
Pe!
Makakawala yung isa, oh, makakawala.
Sabi mo si Tito Vic, baka may BI yan.
Da.
Dami.
Lalaki.
Baka wala pa isa oh.
Sabi.
Ilan yung tatlo pa?
Oh, ito. Yan, may babo na, oh.
Ayun oh.
Ayun, oh.
Oh, may babaw oh. Oh. Huli. <laughs>
Di ba nakawala na?
Hindi. Tabi, Mabi. Tabi.
Sabi dito, malaki tayo.
Dami.
Ay, dami oh. Dami oh.
Dami.
Oo, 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 oo.
Wala isa.
Baka wala isa.
Wala, wala.
Wala isa.
Sayang.
Dami! Wow!
Wala nang B, puno na yung BI eh.
Ay, ate mo yan eh.
6 and then
Nagkakandatuwaan ng arne. Nagkakandagulo pa.
Kakanina eh. Kagulo-gulo kanina eh.
Oo nga. Napakadami.
go!
May damo, boy.
Nag-umpukan kanina eh.
Go, go!
Ayan, boy.
Wow!
Nag-umpukan kanina, Tornillo. Ang kapal. Oo, yan. Yan, ano.
Yung polvo nasama.
Yo.
Yan.
Ayun, oh. Yeah. Ayun, oh.
Ya, ya.
Bagat ito. Tulog pa.
Patay mo na ilaw ni Tito Beck mo.
Yo.
Lalapit?
Oh, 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 uy, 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 uy. Kaya, baka bata niya rin.
Sabi ah.
Papa, dahil mo yung pating dyan, boy. Maraming na pating riyan.
Ay, swerte.
Oo, dahil nakahuli na naman ng pating eh.
Eh, malaki rin, malaki.
Pating na yan.
Tukal mga rin ito, Neng. Malaki rin, malaki, oh.
Ano tutuan mo dun oh.
Ikaw mo. Ano? Ayan, nakalakabas yung sandok.
Saan ba?
Yo.
Yo, yo!
Ya, uy, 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 uy.
Yo.
Uy, uy.
Lak.
John Rocks, oh. Kawawa. <laughs> Naipit.
Ang dami.
Yeah, apat.
Apat.
Lalaki oh. Painam lang.
Buti, inaya niyo ko.
Ingay pala ni DJ Mabi. Sinawag si Tarke, sinawag si Tarke, raming Tarke dala na yan.
Din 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 din.
Ano yun? Ikaw ang tulong si Andam dun.
Din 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 din.
Akin na isang ilong. Akin na.
Dahil ulo sa buhay, hirap.
Dami lang.
Puno na isa ko.
Ano na ako?
Ah, may lalatag ko rito yan.
Sabi ah.
Matatamaan ako dyan.
Meron man na pa.
Huwag ka lumipat.
Nabawi na yung binaril natin doon nakawala.
Ayan, <laughs> nalaglag yung biyaya ko kanina eh.
Anim. Naputol eh.
Mabit sa basura.
Puro dito lang ulit oh.
<laughs>
Walang ibang pwesto. Hindi nila.
Ano nakalagay?
Sabi.
Oh, dyan lang walang sabi.
Malaki rin bubuyo rin doon. Ayan, meron naman. Ayun, lakang kati doon. Ayun.
Makapal eh.
Kapal. Ayan, lakas oh.
Doon puro ano.
No, no.
Saan?
Lugasin. Kaso may mga sabit doon.
Laglag ka doon.
Pasan?
Oh, lobat na.
Nalaglag ka doon.
Ayun, kay Babo, no?
Ayun, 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 oh. Ayun, oh.
May babaw ka agad.
Ay,
Eh?
may basura pa.
Basura pala yun eh.
Pakloban yung style.
Hindi, meron.
Meron na.
Diba ko? Ayan, meron na ayan, oh. Ayan, oh.
One.
Oh, ayan, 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 ayan.
Ay, dami.
Walang.
Yung isa. Ay, laki. Dalawa. Isang malaki, isang maliit.
Ay, yung pants yan, you know, yung pants.
Ito, bang mahulog.
No, my pants, you know, yung pants.
Sige, kunin mo.
Tama na, tama na yan. Kaya pala tayo maglinis.
Yung pants yun, yung pants.
<laughs> Ala pang bangus no.
Wala pa yan.
Wala pa.
Panty, panty, panty.
Paano? Ay, ikot-ikot mo lang.
Ay, po. Bukas naman ulit.
Doon ako maghugas ng kamay. Ay ba ba? Doon ka na.
Wala na ba? Wala na. Isang isa na lang. Okay pa.
Nabitin.
Not one.
Nasisihan pa. <laughs>
Mamaya pa yan, pagbalik ng agos.
Kapag may agos-agos pa yan, lalo makapal yan.
Eh, ito pa.
Doon nga sasalukin kong raro, ang laki.
Hindi naman matatanggal to. Lawan mo.
Kaso mailap.
Okay na yan.
Yan mga idol. Magandang gabi. Nakauwi na kami galing sa Pantadala. Kaya hinuli namin, oh. Puro malaking bikaw.
Dami eh. Malaki ah.
Dami.
Kaya mga idol, gagawin namin dito. Sasanghay namin sa pipispili. Linisin ko ito ngayon. Dapat ito, itlogan. Oh. Pang-iyaw. Yan, tayo muna ngayon. Bali, marami na rin kami napamigay kayo na sa taas. Laki. Saka na yun, ah.
Dami, mami.
Kutsilyo, malinis na.
Ah.
Dadahingin namin, tsaka may sisigang sa miso, tapos magsasanghay.
Patarin mo.
Kunin mo yun.
Kaya maraming maraming salamat kay Lord at napakarami pong biyaya nito mga idol. Kaya mga idol, ako papaalam na. Paalam po mga Lodi.
Dami itlog yan, no? Sarap.